Loy.
Oo.
Sa June na raw ikakasal.
Sino?
Ayun na nga si Carlo Aquino at si ah, Charlie Dizon.
Ay, ang lapit na pala.
Oo.
May usap-usapan na ang kasal ng celebrity couple na sina Charlie Dizon at Carlo Aquino ay nakatakdang mangyari ngayong Hunyo. Ang rumored wedding ay binanggit ng talent manager vlogger na si Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog. Malapit na raw mangyari ang napapabalitang kasal. Sa recent episode ng YouTube Showbiz Talk Show ni Ogie Diaz na Showbiz Update, nagbahagi siya ng update tungkol sa kasal nina Charlie Dizon at Carlo Aquino na may date na. Sa June na raw ikakasal si Carlo Aquino at si Charlie Dizon. Malapit na siya, parang hinintay lang ang pagdating ng mga kaanak ni Carlo at Charlie para ma-witness nila ang pag-iisang dibdib ng dalawa, pagbabahagi ni Ogie. Gayunpaman, sinabi ng talent manager vlogger na wala pa siyang impormasyon kung saan magaganap ang kasal. Magugunitang, kamakailan lang ay binanggit ni Ogie na ayon sa kanyang source, nasa planning stage na ang nasabing kasal. Seriously, this year daw ikakasal na. Kasi nga parang nandoon na nga sa planning stage. Tinanong naman ni Dyosa Pockoh kung ano kaya ang masasabi tungkol dito ng dating karelasyon ni Carlo na si Trina Candaza, ang ina ng kanyang anak na si Mithi. Feeling ko naman kay Trina, kung kilala ko si Trina, no, sa pag-i-interview ko sa kanya, e wag lang makalimutan ni Carlo na mayroon siyang isang Mithi, sabi pa ni Ogie. Wala naman daw masama sakaling magpakasal na sina Carlo at Charlie dahil parehong nasa edad na rin naman daw ang mga ito. Wala pang inilalabas na pahayag sina Carlo at Charlie para kumpirmahin o pabulaanan ang naturang balita.